Ilan pang senador ang nagpahayag ng komento sa Economic Charter Change habang si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tiniyak ang proteksyon ng mga mamimili sa gitna ng epekto ng El Nino. Yan at iba pa sa Express Balita ni Kate Renya.
Ilang senador pa ang nagpahayag na tila inclined o posibleng suportahan nila ang isinusulong ngayong economic charter change. Kabilang dito si Senator Bato de la Rosa at si Senator Bong Go. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan ang proteksyon ng mga mamimili sa gitna ng epekto ng El Nino. Dahil dito, pinaigting na ng DTI ang price monitoring sa mga pamilihan. Nakatanggap ng tig-isang computer set mula sa isang grupo ang 16 na pampublikong eskwelahan sa Leyte, bahagi ng pagpapaigting ng programa para sa kanilang komunidad. Layo nito na mapalawak ang kaalaman ng mga estudyante sa kanilang lugar pagdating sa paggamit ng teknolohiya at makabagong paraan ng pananaliksik. Inilunsad ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang Gawad Hiraya at kursong Siber bilang bahagi ng selebrasyon ng Women's Month. Dito nag-alok din ng kursong Cyber na sisimulan ngayong buwan na layong maiangat ang kaalaman ng mga kababaihan at masolusyonan ang gender gap sa cybersecurity sector. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.